Magandang araw mga kabi. So for today's video, may update na naman tayo sa mga kalapati natin at dito naman sa mga breeder natin. So may update pala tayo doon sa dalawang puti natin. Papakita ko nga sa inyo kung ano yung update natin doon mamaya. So update muna tayo dito sa breeder natin. Ito yung kalapati nga natin na binreed. So ayan. So bali, ito na lang siguro yung last clutch nila mga kabi, at iba na yung ipapares natin dito sa hen. Saka yung cock, ipapahinga naman natin. So yan, yung dalawa nilang anak. So medyo ano sila, naiinitan dito sa pwesto. So ito kasi mga kabi, ano, medyo mainit dito. So pero natatakpan naman ito nung bahay namin dito. Eh, natatakpan sila. Tapos may puno rin dito sa amin. Kaya medyo malamig-lamig pa. Talagang summer talaga, kaya ganyan na, parang nauuhaw yung kalapate eh, no. Yan, so yung mais mga kabi, eh, no, hindi niya kinakain. So kumbaga hindi nila nasusubo. So siguro pag laki-laki pa, tatakaw na rin sa mais to. Pero magpapakain na tayo maya-maya mga kabi. So update muna tayo dito sa mga breeder natin na iba. So ito yung breeder nga natin na isa. So bali ito yung magulang nung nasoli sa atin na breeder na pinahiram natin. Ito. Ayan. So ito yung napanalunan sa auction, yung blue bar na yan mga kabi, champion line. Bali ito, Hooters line. So kung kilala nyo si Racing Pigeon TV, si Angelo Gante. Bali ka-line na ito yon, yung Hooters line. So sa auction nabili. So kumbaga parang etong kalapati na to, ang pinanggalingan nito talaga eh yung pinanggalingan ng line ng Hooters line ni Angelo Gante. So parang ganoon ang istorya. So hindi ko rin kasi sure yung istorya mga kabi, pero ito nga yung napanalunan sa auction. So meron kasing screenshot yun mga kabi na parang syempre kapag sinabi na ganito yung linyada, ganyan yung linyada, kailangan may screenshot na galing sa, kumbaga merong patunay na eh, kalahi talaga. So yun nga mga kabi, meron naman comment doon si Sir Angelo Gante, tapos in-screenshot. So kumbaga sa auction to mga kabi, auction for a cause nakuha itong kalapati na to. So hindi ko lang alam kung kapatid o pinsan o tito, tita, ganun yung lahi nito sa Hooters line ni Sir Angelo Gante. Pero sa auction, so sa mga gusto na makakuha ng medyo mamura na kalapati na champion line, yun nga, lagi kong ina-advise sa inyo na nakatulong na kayo, nakabili pa kayo ng magandang linyada sa auction for a cause nga kayo bumili ng kalapati. Ayan, so marami kasi nagpapa-auction for a cause, kumbaga parang tulong lang yun sa mga kapwa fancier o sa mga may sakit. Nagdo-donate yung mga champion fancier. Tapos nagdo-donate nga ng mga young bird para i-auction. Tapos yung pera na Na pagbibila nun mga kabi, mapupunta nga doon sa fancier na may sakit o yung tao na may sakit na pinagdonatan nga ng ibon. So para makatulong. So nakatulong na kayo pag bumili kayo mga kabi. Nakatulong na kayo, nagkaroon pa kayo ng champion line na ibon. So wala naman na may meki ron pagka champion line, champion line talaga. Lalo na pagka auction for a cause, walang binebenta sa auction for a cause na hindi champion line mga kabi. Kaya yun nga, mapapayo ko sa inyo kung gusto niyo ng murang kalapate na talagang dumudulo o champion line, doon nga sa auction for a cause kayo bumili. Saka isa pa mga kabi, yung mga auction sa One Loft Race, pwede kayong kumuha doon. At usong-uso pa naman ngayon sa panahon natin yung mga One Loft Race, napauso nga mga kabi. At marami na nag one loft race sa atin ngayon. So marami na rin nagwa one loft race dati, pero ngayon nga mas marami ng one loft race ngayon mga kabi. So pag yung mga finisher doon mga kabi, yung top 20 ata, top 25 yung sa iba, top 30. So kung minsan na ino-auction niya yun, hindi naman pala kung minsan, lagi yun mga kabi, na ino-auction nila yung mga nanalong ibon. So yun nga mga kabi, pwede kayong mag-avail doon o bumili ng kalapate. So kung gusto nyo nga ng magagandang kalapate talaga. Ayan, so yun. Ito naman yung isa natin na pinagpare. So bali itong blue bar na to, ito yung tatay. Nakita niyo yung itsura. So mukha pang mas matanda itong anak kaysa dito sa tatay. Ayan. Ayan yung tatay. Gwapong gwapo, kaso hindi na nga nagsisimilya. So hindi ko lang alam kung may similya pa rin yung itlog nito. Ayan o. Dalawa natin ayan. Tapos ito yung anak. Kitang-kita nyo naman siguro. So update naman tayo dun sa puti natin mga kabi. At in-update ko lang kayo dito sa mga breeder natin. So bali ito, apat yung breeder natin na to. So lahat ng club siguro dito sa atin, lalaruan natin kahit na tigda dalawa lang. At alam niyo naman mahirap at hindi naman kasi tayo nag training at nagsasanay o nagagayak ng kalapate. So syempre iba pa rin pagka tayo yung mismo yung naggagayak ng kalapate. Mas didiin tayo. So ngayon siguro kahit mga dalawa o apat na kalapate sa isang club, mapaglaro man lang tayo. Update lang tayo dun sa puti natin. So ito mga kabi, <clears throat> Ang update nga natin dito sa puti natin, ito parehas na babae. Yung dalawang puti natin magkapatid. Tatakas pa tong isa na to. Yung pang stock bird natin mga kabi. Ayan yung dalawang puti natin.
So parehas ng babae. Naglagay tayo ng cock dito mga kabi. Isang way para <laughs> malaman nyo mga kabi kung lalaki o babae yung kalapati nyo. Maglagay kayo ng barako. Tapos, syempre pag yung barako na kukunin nyo, yung barakotista talaga, yung talagang mahilig na bumarako o yung talagang pares na pares. So, kukunin natin yung isang kalapati tapos lalagay nga natin dito, papakita ko sa inyo. Parehas yan mga kabi para makita nyo. At bumili nga tayo ng dalawang puti. Hindi natin alam na parehas palang babae. Kasi young bird to mga kabi, sabi nung pinagbilan natin. Kumbaga nestmate daw. So ito naman, alam nyo naman kung minsan may nestmate nga na parehas na babae, parehas na lalaki sa isang pisaan. So ganun nga nangyari sa kanila. Ayan, si pula saka si orange, parehas nga na babae. So pakita ko sa inyo mga kabi para makakita nyo rin. At kung paano yung ginawa ko, kung bakit nalaman ko na parehas babae itong kalapati natin. So pero sana maging lalaki pa <laughs> sana. Pero nakita ko nga mga kabi, parehas nga silang pumapares dito sa blue bar na to. So kaya sila, parehas silang nakadapo rito, yung isa nandito, yung isa nandito. So kasi tinry ko na nga kanina na ilagay sila dito sa loob. So ang ginawa nga, parehas nga silang yumuko-yuko at namamares. So hulihin natin yung isa para makakita nyo. So ayan nga, si orange nilagay natin mga kabi eh, no. Papares yan, yumuyuko-yuko. Ayan. Yumuyuko-yuko siya, ayan. Ganyan nyo malaman mga kabi kapag babae yung kalapati. Pag bumabara ako, umano nga, yumuyuko-yuko. So ito rin, ayan, nakita nyo, bumabara ako yan, yung si pula. So ilalagay din natin dito yan mga kabi para makita nyo kung lalaki o babae talaga. Ayan o, nakita nyo siguro. Yumuyuko-yuko siya pag bumabara ko to. Ayan, balak na atang humalik. Nakita nyo siguro. So yung si pula naman ang ilalagay natin mga kabi. At paparondahin ko muna to si orange. So ayan mga kabi, yumuyuko-yuko din si pula. Ayan, tingnan nyo yung singsing. Si orange saka si pula parehas nga na babae. Ayan, so pero hindi pa natin mapapinalize yan kung parehas kang babae. Pero pag bumabara ako kasi itong blue bar, pumapares na nga silang dalawa. Dalawa pa sila parehas na puti. Ayan, nakita nyo siguro. So ganyan, para malaman nyo kung babae o lalaki yung kalapati nyo, isama nyo nga sa barako.
Ayan. Ayan, nakita nyo, yumuyuko-yuko na agad. Hindi pa bumabara ako tong blue bar natin. Mukhang nagugutom na tong blue bar natin. So, soli na natin to sa pinagkuha na natin. Bali, chinek lang natin kung parehas na babae kasi nagsuspecha ako dito sa dalawang puti natin mga kabi. Napagsuspecha ako nga na parehas babae. Mukha ka kung parehas babae itong dalawang puti natin. So sa tagal-tagal ko nagkalapate, eh, mukhang tama naman yung suspecha natin mga kabi. Parehas ng babae yung puti. Ayan o. So siguro nasa 95% babae ito. Ayan, yung dalawa na yan. So hindi ko masabi na 100% kasi medyo bata pa kasi to. Pero ayan nga, namamaharis na, yumuyuko-yuko. So pero kung minsan kasi kapag bata pa, kahit na pares barako, nagpaparisan nga. So hindi natin sigurado pa. Kaya 95% lang. Pero malamang sa malamang na parehas nga na babae itong puti nga natin na na-acquire. So yun nga mga kabi, bali in-update ko lang kayo. At hanggang dito na lang yung video natin. Paparondahin ko na yung dalawang puti natin. So happy flying sa inyo. Good luck sa lahat ng mga may race.